Ano gusto niya, Joshua? Gusto kausap, ha? Ha? Gusto kausap yung Joshua na yan, ha? Ha? Tawag mo kuya. Kuya? Tawag mo Kuya Jacob. Ha? Ano gusto niya na kausap? Gusto mo ng kausap? Iksi-iksi ng tulog mo lagi. Ha? Gusto mo ng kausap? Ha? Gusto ba ng kausap, Joshua? Tawag mo kuya. Usap kayo, kuya. No? Usap kayo ng kuya. Tawag mo kuya. Tawag mo kuya. Tawag mo kuya. Kuya. Tawag mo kuya. Kuya. Ano? Gusto mo kuya? Tawag mo kuya. Ha? Tawag mo kuya. Tawag mo kuya. Ay, kuya. Hello, kuya. O, tawag mo kuya. Kuya. Usap tayo, kuya. Tawag mo kuya. Ah, ingay kuya, eh, no? Di ka makatulog, eh, no? Ingay kuya, no? Hindi makatulog. Ingay kuya, ingay, eh. Oh. No, kuya, ingay, eh, no? No? Ayun, kuya, oh, ingay, oh. Kuya! Kuya! No? Ay, bakit iiyak? Ba't uiiyak ka? Gusto mo kausap? Ha? Ha? Gusto mo kausap? Ay, gusto, kuya, kuya. Usap daw kayo, kuya, oh. Kuya. Kuya.